Hello guys, welcome sa aking munting channel. Guys, may share lang ako, no. Na-amaze lang ako eh, no. Meron palang ganito sa Korea. Ayan, no. May nakita kasi ako sa Google Map eh. Guryong Village, guys. Ano siya? Para siyang Pilipinas. Ang tawag yun, no? Yung parang squatter. Meron palang ganito sa Korea. Try natin puntahan guys ha. Hinapo ko, ang layo na nilakad ko eh. Pero ang ganda niya, no. Oh, sa likod niyan, ito. Nice, ano. Try lang natin ha. Hindi ko alam kung pwede. Village siya guys. Ayan. Ayan. Tayo. So kaya yun. Guys, ito na. Nanunulay na tayo. Ayan. Malayo yung daan dun eh. Dito tayo. Hindi ko lang pwede mag-video. Kasi talagang ano siya eh. Parang tondo. Yung eskinita. Ano dito? Oh, pwede na dumaan dito eh. Ayan oh. Ayan lang natin guys. Ano siya guys. Kakatakot naman dito. Ayan oh. Pero wala siyang tao. Siguro gawa ng ano siguro yung, ayan oh guys oh. Siguro gawa ng ano, winter. Nakakatakot dito. Dapat pala may kasama ako. Ito guys oh. Pwede dito. Pwede rin dito. Dito muna tayo. Parang pag hinabol ka eh, hindi ka na makakalabas ng buhay. Bulaga. Saan kaya to? Oh.
Ito siya. Yun. Dito tayo guys. Ang gumanda-ganda. Dito tayo. Cut ko muna, may kasalubong. Di pa lang mag-picture-picture yan guys. Oh. Talagang pinipicturean siya. May yan siya. Yung pinapasyalan din. Katulad nito. Ano. May public ano sila, CR oh. Guys oh. Pwede ka rin tumuloy dyan, papunta sa loob. Yan, ano niyo. Pero doon tayo. Tayo natin pumunta dun. No. Yan. Ito guys, ano. Galing mo yung mga bahay-bahay nila, no? May sirang ano na nga. Mga bahay nila. Hinahapo na ako. May malit ng ang baba ng bahay nila. Oh. Boring scrap dito eh. Nahapo ako. Ayan guys, oh. Ito nyo ba yan? Oh. Biro mo ayan, ang tataas ng building, no? Pagdating sa likod, oh. Nandito yung Guryong Village. Yun. Dito tayo. Ito guys, may CR sila. Yan. CR eh, no? Diba? Napo ko. <laughs> Parang andito. Nakakatakot oh. Ay, may mga pusa oh. Dito naman tayo guys. Wala na sigurong tao kasi winter. Nasa loob sila. Pero, ayan, bahay nila, may mga aircon eh, no? Ayan, oh. Diba? Parang nakakatakot pumasok sa mga ganyan eh. Baka kasi ano na eh. Mga trespassing tayo dyan eh. Yun, mga ganyan. Skinita oh. Diba? Yun, oh, may batis pa. Di ba ganda oh.
Tahimik dito guys. Ang ganda dito. Oh, panik tayo. Oh, napo. Wow, ang ganda doon sa ano. May ano, may daan sa ilalim. <clears throat> Wow, lamig. Yan. Sa Guryong Village. Yan guys. Oh, bundok na to. Ayan oh. Ganda dito, bundok. Malamig talaga. Ayun. Ganda ng parkingan niya eh, no? Nakapo na ako. Ganda dito. Tayo sa kabila. Dito naman tayo guys. Ayan, pababa. Nakakatakot pumasok sa loob niyan. Ayan oh. Siyempre, foreigner ako, di ba? Baka ano isipin nila eh. Oh, pero ang ganda pumasok doon. May CR na naman sila. Oh. Yun naman ah. Yan. Dito tayo. Pero may nakakita ko, mga photographer yun. Nag-ano sila, picture. Pagod. Sulit ang parkingan mo, wala kang kaagaw. <laughs> Putik na. Oh. Yun, oh. May pusa. Ay. Ang bait ng pusa. So yun nga, pababa na tayo. Kasi ang ganda ng mga building eh, no? Ayan, no? Tapos sa gilid nila, ito. Di ba? Ayun, no? Ano sila? Ayun. Kita nyo ba? Yung mga bubong, no? Nakakatakot pumasok eh. Pero try natin ito. Papasukin natin. Ayan, oh. Guys, oh. Tingnan natin to. Tara guys, let's go. Ito guys, pasok tayo. Ah, meron silang chapel, oh. Chapel to. Ayan, oh. Sarado nga lang. Oh, is dito yun, may chapel sila. Ito guys, may mga ganyan pa, no? Diba? Pasok tayo dito. Yan. Pero saan ka, ang linis, no? May mga aircon sila, no? Ayan, oh. Diba? Meron din dito. Ay, hindi, dito pala. Ang baba nga lang.
Nasa loob sila. Yan. Yan, pwede rin dyan. Pwede rin dito. Dito tayo. Medyo mahaba ang video ko. Guys, so yung iba sarado na. Talagang ano na. Ay, sinipon pa. Ito guys, oh, yung skinita, no. Ayan, oh. Ito mo, yuyuko ka dyan guys. Yeah! Ay, naku po. Ay, ako. Di ba sarado na? Dito tayo. Yun, oh. Eskinita, yun, oh. Primo. Ay, may tao na dito. Naririnig ko. Tara, dito tayo. May tao dito. Ay, naku. Ayan. Pwede kaya dito? Ito siya guys. Eskinita. Ah, palabas na pala to. Ayan oh. Oh, ayos, di ba? Palabas na tayo. Palabas na tayo guys, oh. So yun lang guys. Dito po yan sa Guryong Village nga pala. O, dito pa tayo. Sulitin na natin. Hindi na masyado delikado. Siguro. Yan guys, so pwede ka dyan umano, di ba? Pero dito tayo. Yan o. Parang galing ako dito kanina. Di ba ako galing dito kanina? Amoy ano eh. Nagsisiga. Bulaga. So yun lang guys. Yung Guryong Village. Ito, nakalabas na tayo. Hindi naman pala nakakatakot. Siguro sa gabi. Mabait naman eh. Nung yumuko ako, binati pa ako ng mama. Ito pa guys, so may iskinita pa ako. <laughs> Ayan oh. Pasok nyo dyan eh. Ang layo na na mararating nyo. So yun lang guys. Maraming salamat sa pagsama. Ito pa oh. May mga iskinita pa eh no. Ayan oh. So ito, may iskinita rin dito guys oh. Ayan oh. So yun lang guys. Thank you po. God bless sa atin lahat. Thank you.